Ang sarap talagang makipagkwentuhan sa mga may mga napatunayan. Kaya mga utol,
Mas maganda talaga yung kinikwento nila, yung totoo. Hindi sila magkikwento ng talagang kumbaga sa ano, papaano makakaano ng tao, maniniwala lang. Ganun pala ang ano, eh, dinadagdagan nila ng ano para gumanda yung ano nila, hindi, hindi magaling talaga.
yun yung real talk mga utol. Ito yung masasarap na conversation kasama yung mga magigiting at mga legendary.
Galing. Oo.
Mga real talk talaga. Walang dagdag. Walang dagdag ang kwento.
Wala, walang ano talaga, oo.
Wala na yan.
Yun no, saan punta galing? Tara utol, makinig tayo sa mga kwento ng may patunay. Makinig ka para di ka maligaw. Ilan taon kayo nagkasama tayo?
Aba, matagal-tagal din. Bago ako nabiyahe ng Davao, nagsama kami ni Kosang Pamboy siguro may 7.
Tagal. Oo. Matagal. Tagal kami nagsama.
Tagal?
May 7 taon din. Kasi
Yung balik niya, nung nahuli siya, hindi na kami magkasama. Lumaya na ako.
oo, wala na siya, wala na siya. Nung bumalik ako ng maximum, wala na siya. Babalik pa nga sana ako sa Davao, eh. Eh, buti lang inano ni Gurang.
Siguro lang ang ano, taga-sagot sa'yo.
Oo, sabi niya, "Puta tumakas na nga yung bata ro'n, eh, babalik niyo pa ro'n sa Davao."
Babalik niyo pa.
Oo, ba't ibabalik niyo pa ro'n, tanungin niyo na lang kung gusto magpa-Bartolina.
Oo.
<laughs>
Pumayag na ako sa Bartolina, putang ina.
Hindi kasi dito,
Ano Bartolina ka rin tayo?
Oo, payag na ako sa Bartolina, walang dalaw.
Bakit? Bakit kayo na Bartolina?
Ayun nga, yung sa Poga ko. Eh, kaysa sa ibalik ako ng
Ha?
pugante ng Davao yun.
Davao, Pugante,
Saan ka pumoga? Davao?
Davao.
Davao Penal Colony.
Davao ng Davao.
Oo.
Eh may poga ka din, di ba?
Oo.
Saan naman sa inyo?
Bista naman yun sa akin eh. Halos magkasabay kami ni Boy.
Ah, sa beach.
Si Boy, Manila office.
Ah.
Ako doon din, Talisi. Halos kami.
Eh, itong kakosa ko 'to talagang tagurian na namin 'to, Wangwang, eh. Kasi <laughs>
Okay, yun yung pangalan niyo tayo, Tay Pamboy sa loob, Wang Wang.
Ah, oo, Wangwang, oh, Pamboy Wangwang kung tawagin namin siya.
Bakit? Bakit? Bakit?
Eh, siya eh, lahat ng alagang ano nito pinatay lahat, eh, paalaga niya lahat, eh, basta nabunot sinasakal, eh.
Parang may takot.
Puta kako yun nasira na may ulo nito ni Kosang Pamboy.
At talaga,
'Pag hinanap ni Gurang talagang, "Pamboy asan na?" "Wala na, kulang na naman na siya." <laughs> Kaya inano namin na Wangwang 'to, eh.
Yan, ano. Saka kami lang ni Marana noon. Puta, nagpagupit ako ng tomahawk.
Oo. <laughs>
Puta, si Marana, si Amado, nagpagupit din. Sabi ko, puta na nyo, gaya-gaya lang kayo. <laughs>
Pero ang maximum hindi matutuloy ang pasok ng tao sa maximum kung hindi rito kila Kosang Pamboy at saka kay ano, at
Yun ang sinasabi.
sa, hindi, yung dalaw?
saka kay Randy Cabuslay, yung
Oo.
Mawawala ng dalaw?
Gurang.
Ah,
Oo, wala, wala talaga, mahigpit talaga.
Hindi makakapasok.
Hindi nakakapasok.
paano ginawa niyo tayo?
Eh, pamamaraan
Para,
Ito, ginawa ko.
lang.
Nawala si Kamagong, si ano, pangalan nito, si Tutaan.
Sa pamamaraan lang.
Tutaan, nawala.
Hanggang sa unti-unti na nakapasok.
Ngayon, pumalit si Geronimo. Sabi ko, da, PR tayo rito. Nag-request ako.
Yan naman, dami iniisip mo. Kain mo na lang yan, may pagkain din sabi. <laughs> Hindi, totoo nga. Gagawa ko request. Alalayan mo lang ako pagka halimbawa na ano. O sige, si Maneng, papunta yan bro pag napatawag. Okay. Ako request. Pinapunta ako doon. Sir, baka pwedeng gumawa kami ng grotto. Doon sa likod na 5. Hukay kayo. Saan palusot yan? Baka palusot ng pako dyan, puta na. <laughs>
Oo, oo, yun ang naging ano talaga ng ano, 'pag nakapasok lang yung mga hindi nakakaalam ng ano, yung mga hindi nakakaalam ng kung
Rekta uwi ah. <laughs> Pero inaprobahan yun. Okay.
Oo.
papaano nakapasok ang dalaw.
Oo, hindi nila alam yun.
Hindi nila alam yun.
Siguro nga ako lang na gano'n nun.
Oo, ito si Kosang Pamboy ang malaking masakripisyo sa paan kaya
Tapos, nangyari ito, inaprubahan.
tuwang-tuwa na sila nung makapasok na ang dalaw.
Ano, na, approve, oh, nakita mo. Galing mo pumiya, ayop ka.
Wala na talagang gulong nangyari noon nung mangyari yun, wala na.
Oo, wala na. Hindi, meron pa rin, pare.
Oo, mangilan-ngilan na lang, oo.
Yung tumira yung BCG doon sa control gate.
Oo, you get 1 minute, you get 1 minute.
Puta na, inahon ko lahat yung matalas. Ang dami ko inahon doon, pati sumpak. Ah, nakakagulo. Ang tagal ng putukan eh. Tumira yung BCG doon sa may gate 4. May gate 4 na gano'n. Supply tapos gate 4. Biglang, ang lakas ng putok. Pak, pak, boom, boom. Dami. Ako na kumatalas kagad. Takbo akin yung mga taga-singko. Tapos sila Amado naman doon sa gilid. Binigay ko lahat yung gamit. Ah, pansi ka lang doon, dali. Baka mamaya may umikot sa banay, sa bakod, umakyat. Oo, ganun doon. Naputukan dito, meron pala rito.
Pero nung hindi papasok ang dalaw sa maximum talagang may kaguluhan, talagang mahirap ang ano talaga, talagang oo.
Oo. Saka sakripisyo ko doon. Yung nga yung nagtanim ako ng bulak doon sa likod ng 5. <laughs> Yung puno, kasi sabi ko, pag to tumubo yan.
<laughs> Kada magkaka-searchingan ng matalas dun, di kami ma-searching.
Hindi ka nahuli yan doon.
Magaling 'to, 'tong kakosa kong 'to, Pamboy, magaling sa taguan ng ano 'to, puta.
Walang
Galing.
50 anyos ka lang daw tayo eh. Hindi mo daw nakasabayan si Boy Kamatis eh.
<laughs> Tanda na ako.
Hindi kasabayan pero nakasama.
Sabi,
Nakasama ko.
oo nga, ibig ko sabihin tayo, ilang taon ka na? Para alam nila.
73 ko.
73. Ikaw tay, pwede mo malaman kung ilang taon ka.
Ito 69, magsi-69 ako nitong taon na 'to.
Pero mo, bata pa rin. <laughs>
69.
Pero nakasabay mo si Tatay Boy Kamatis.
Nakasama,
Oo,
Nakasama.
nakasama.
kasama namin yun. Ako naman, nakakausap ko.
Nakasama silang matagal. Nakasama silang matagal talaga rin. Kasi pagdating na pagdating namin doon, sila na kaagad yung mga nakaharap namin, yung 12 pare. At saka yung ano, oo, sa isang brigada lang, sa Dormitory 5A.
Doon sa brigada, kasama natin doon.
Doon lang kami.
Ang daming umaayaw sa amin doon. Sa brigada na yun. Alam mo kung bakit? Ang kukulit na tao.
Oo, kami raw yung mga batang magigiting sa Dormitory 5.
Hmm.
<chuckles> Sa Dormitory 5, basta, naku, yung mga Dormitory 5, puta kikigurang yan, putang ina.
Oo. Eh, magugulang doon, nasisira. <laughs> Eh, pumunta yan, putang ina yan.
<chuckles>
Walang ano dyan. Eh, wala nanunungkulan doon.
Walang bastonero.
Maraming bugnot ang ulo sa amin sa 5, kaya lang, hindi naman pinapayagan ni Gurang.
Oo.
Kahit anong paalam nila natitira, hindi sila pinapayagan ni Gurang.
Oo.
Kapag maliliit lang ang mga problema, wala.
Ayan, problema mo, pera.
Hindi ka papayagan. Maliban lang kung talagang may galit ka ro sa anong yun, pwede yun, gagaanoin mo. Ganun. Pero kami yung ano, wala.
Di ba, Deng, nagawa na yung grotto natin, di ba? Oo. Putang nagkating ribbon doon, alam mo kung sino? Superintendent Geronimo.
Ngayon, wala na eh.
Pinaghirapan.
Nawala na yung grotto nandun sa maximum, wala na.
Nawala ba yun?
Puta, tinayuan ng ano eh, ng hardware. <laughs> Nung dumalaw ako kay Enteng, wala na.
Na ano, dumalaw ka, hindi mo na nakita.
Oo, oh, pumunta ako kay Enteng. Pinadalaw kasi ako ni Enteng.
Pero yung 5, ganun pa rin. Eh, sa
Wala na, maano na rin,
4 kasi ang natira doon si Boy Luna na lang.
halo na rin yung 5.
Si Boy Luna, yun ang bumira doon sa 5.
Hindi katulad talaga dati na tayo, di ba? Solid na solid tayo, di ba?
Oo.
Talagang matutulog ka ng panatag na panatag yung loob mo. Wala kang ano.
Ang luwag doon, pag gutom ka, maghanap ka sa kubol. Uy, may pagkain pa ba dyan?
Eh ngayon, ang dami na eh. Ang dami ng ano sa 5 eh.
Ay, may kakain pa sa inyo, may tira pa ba dyan? Meron to, ano, no?
Ilang taon ka tayo na nangulungan doon?
17 years old ako nung makakulong ako, nung mag-umpisa na mangulungan ako. Sa Manila City din, 17 taon.
Oo, taga Maynila yun.
Suspended sentence ako noon eh. Hindi na ako biniyahin sa Tanay kasi 3 beses na pumoga eh. Hindi na ako binalik sa Tanay. Kaya ginawa, inano na lang ako. Pagdating ko ng 21 anyos, saka sinentensyahan. Nasentensyahan ako ng 6 na taon, 13 taon. Eh, nung naging ano ko sa stress eh. Ipinuga ako pa sa Davao yun, oh.
Nasintensya mo nun? Oo.
<laughs> Pinuga ako pa sa Davao yun.
Eh, mga kakosa mo, buhay pa ba?
Patay na yung dalawa. Yung isa, yung Andoy, tsaka ano, Mario Vergara, patay na.
Ah, naging karadyo ko yun eh.
Mario Garredo na lang, oo. Ayun na lang ang buhay.
Ay, ang sarap talagang makipagkwentuhan sa mga may mga napatunayan. Kaya mga utol,
Mas maganda talaga yung kinikwento nila, yung totoo. Hindi sila magkikwento ng talagang kumbaga sa ano, paano makakaano ng tao, maniniwala lang. Ganun pala ang ano eh, dinadagdagan nila ng ano para gumanda yung ano nila. Hindi maganda yung ganun ano.
doon lang tayo sa tamang kwento.
Oo, kailangan talaga sa maayos na kwento.
Tsaka yung naranasan mismo, hindi yung
Oo, yung talagang
Naranasan.
nakwento lang sa'yo.
talagang ginanap mo ng buhay, ginanap ng buhay mo, di ba?
<laughs>
Ayun talaga, oo, ayun talaga, oo.
Oo, yun yun na masasabi mo ng totoo yun eh, kasi ikaw yung nakaganap eh.
Si Amado.
Okay.
Hindi, si Amado talagang alalay no, si Jimmy Ringo eh.
Ayaw na ayaw nga may kasama nun eh.
Oo.
Di ba? Kaya nga buwang eh. <laughs>
Eh, si Boy nga nag-iisang lumabas sa ospital yun eh.
Oo, di ba?
<laughs>
Eh kahit nga siguro, di ba, pag inaano, ayaw din may kasama eh. Basta yung mga dos parte, ayaw na may kasama.
Oo.
Tapos sasabihin, alalay siya. Pwede ganun.
Ayaw nila.
Di pwede, kung pwede, may matalas ka. Kaya lang, nakamasid ka lang. Kasoba ka lang sa kanila, di ba?
Tulad nun, pag-aalis siguro.
Oo, kami, puro kami di matalas talaga rin ko eh.
Dapat oh, dali mo na to. Maliit lang yan eh, hindi pwede pala.
Puro kami di matalas.
Ano na?
Kaya lang ayaw kami pasundin ni ano, ayaw kami pasamahin pag susundan namin si Gurang. Ayaw. Diyan lang kayo. Kaya ginagawa namin, iniikutan lang namin yun, yung matanda.
Wala lang kayo.
Kaya sila Kamate, sila ano, basta lahat ng ano niya. Kumbaga sa ano, alagang-alaga namin. <clears throat>
Si Boy nga lumabas ng ospital. Eh, papunta ako ospital, <laughs> nasalubong ko. Putang na, panay yung ganun. Dilat na dilat ng mata.
Kuya, 2v2 sa ano?
Panay yung ganun ng ubo.
Sa 1v1, 2v2.
Saan ka punta? Nano ka? Hindi. Balik na. Balik ulit sa ospital. <laughs>
Ang babait niyan, babait. Si Randy Kabuslay, si Gurang.
Oo, pinakamagaling magdala si Gurang.
Makakarinig ka lang ng mura pero hindi ka sasaktan.
Ang alam mo,
Kaya nga nung magkita kami sa ano, nung galing ako sa Pugaan eh. O ano, mo, sabi ko sa akin, oh. O ano, ang tigas ng ulo mo kasi.
<laughs> huwag ka nang pumunta ng Davao.
Sabi ko sa'yo, huwag ka nang pumunta dahil hindi naman kainan yung pupuntahan mo. Sumama ka pa, gago. Buti nagkita tayong buhay ka pa. Sabi niya sa akin, oh. Eh ngayon, kukunin ako ng custodial force. Kukunin ako, eh, di ba, ibabay. Oo, sabi ganun, hinarang kagad ni Gurang.
Tuloy na.
Oo, sandali, sandali, sir. Masaya, ba't kukunin yung bata? Eh, kaya nga tumakas dun eh, dahil ayaw na rin, tapos babalik niyo ron.
Oo. Balik niyo pa.
Sabi ganun.
<laughs> Galing niyo.
Eh, tanong niyo mo, eh, sabi, punta muna namin si Warden, sir. Sabi ko, Gurang, o sige, tanong kung ano, tatanggapin naman ng bata kung ano pa, magiging parusa eh. Yun, sinabi, pagbalik, o ano, pwede bang Bartolina na lang namin yan? Ganito, ganito, walang dalaw. O sige. Ako, Bartolina lang pala eh. Sabi ni <laughs> Gurang,
Ang solid, di ba?
Tuktungan mo.
wala ka nang pwedeng hindi tanggapin eh.
Sa baba. Para pumantay.
Sabi gano'n sa akin, hindi naman pwedeng hindi mo tanggapin eh.
Sige tayo.
Sabi gano'n sa akin ni Gurang. Eh talaga, obligado, tatanggapin mo. Gago ka kasi, hindi naman kainan yung pupunta mo, pumunta ka. <laughs> Sabi ni Gurang, galit na galit talaga.
Yun yung real talk, mga utol. Ito yung masasarap na conversation kasama yung mga magigiting at mga legendary.
Galit. Oo.
Mga real talk talaga. Walang dagdag.
Wala talaga,
Walang dagdag ang kwento.
Yan, wala na yan.
oo. Eh, talagang galit na galit siya si Gurang. Nung una pa lang, sabi ko, ya, tinawagan ako ng Davao, sasama ako eh. Oh, ba't sasama ka? Sabi niya siya, lumaki na asunto ko ron dahil dun eh. Sabi niya sa akin, sabi ko, eh, kako, hindi maano yung ano ko, kako, pag hindi ako sumama rito. Eh, tarantado ka talaga. Pagpipilitan mo yung sarili mo, sabi ko sa akin. Eh, inano pa ng ano, di ba? Pinabayaan mo na ako.
Oo.
Eh, biglang nagpaalam uli ako, da. Kako, ito na, alis na kami. Puta talaga, tigas ng ulo mo, binato sa akin yung sigarilyo. O yan, baon mo, mo. Sabi ko sa akin, sana magkita pa tayo, putang sabi naman sa akin, no. Putang na yung pagdating ko.
Nakita niyo yung mga real talk? Nakita niyo, yun ang real talk. Di ba?
Pagdating ko, putang na, halimaw pala, putang.
Mahirap sa Davao.
Oo, halimaw pala yung Davao na napuntahan ko, putang.
Walang araw na walang patayan. Lahat may patay. Araw-araw may patay.
Grabe naman yung Davao.
Ay, oo, nak.
Oo.
Sabi ko, araw-araw may patay.
Bisaya, Manila boy ron.
Kaya tang na, kumakain na ako, lumuluha ako eh. Wala akong inisip, kundi makita sana ako ng nanay ko. <laughs> Makita sana ako ng nanay ko.
Pero nakapoga ka pa rin, no?
Oo, ay, sinepo ko rin may pa-boxing eh.
Oo, <laughs> nakalusot ka.
Oo, may pa-boxing eh, ang tao, di ba, may ano, kako, ay, kako, ito na magandang pagkakataon ko to.
Oo. Oo.
Paalam na ngayon ako doon sa nagdadala sa akin. Kako, kosa, alis na ako. Naku, kosa, wala tayong pera, papa. Ang layo nito. Sabi ko siya, eh kako, dito na to, nakaset na to. Pag-gagawin namin dito.
Oo. <laughs>
Eh, bahala na, magmula ro sa inalisan namin sa Davao, sa Dapecon. Nagpaano-ano kami, magmula sa Tagum, <laughs> di ba? O, paano-ano kami, paudot-udot kami ng lakad hanggang sa bandang huli, mag-isa na lang ako natira.
Layo nun.
Ako na lang mag-isa natira. Nagkahiwa-hiwalay kami, nahuli yung kasama ko, oo eh.
Nahuli.
Kasi putang na, inilaglag yung petos doon sa bus.
Eh, puta.
Papunta kami ng Cotabato City, inilaglag niya.
Hmm.
Ay sabi ko, Kosa, baka mamaya mahuli, masita tayo, may checkpoint.
Hmm.
Baka mamaya paglaglag mo, masita tayo, yari tayo dyan. Kaya sabi ko gano'n sa kanya, hindi na nga kami, lakas loob na nga kami dumaan sa Davao eh.
Oo.
Si Digong pa mayor nun eh.
No, si Digong mayor nun.
Si Duterte.
Si Duterte kasi ano, mayor nun, pre.
Oh. Sabi gano'n sa amin, huwag na kayong dadaan ng Davao.
Oo.
May paglalagyan kayo ron.
Oo.
Yari tayo kay Digong.
Oo, si Duterte ano nun.
Oo. Pero naglakas loob kami talaga. May talagang oh, lumusot kami.
Pero nakalusot mga putang na. <laughs> Lumusot.
Pagdating namin ng Davao, diretso na kagad kami ng Cotabato City.
Hayop po.
Yun, doon na kami nagkahiwalay sa Cotabato City.
Oo.
Akala mo anong nangyari sa akin doon, parang kasang Pamboy?
Hmm?
Para akong gago ron, lakad ng lakad. Oo, kaya lang parang may tumutuldok sa ano ko, yung bang may tumuturo, ito gagawin mo, ito gagawin mo, parang gano'n.
<laughs>
Lakad ako na, naisip ko, pipi ako. Ito, oo, pipi ako.
Paano ano ka? <laughs>
Sabi ko gano'n, isip-isip ko, ah, kako, maganda to.
Lang,
Sabi ko gano'n. Nag-umpisa ako sa paghingi ng tubig sa matanda. Yan, tinesting ko. Ah, ah. <laughs> Eh, ninidikitan ako ng mga bata.
Hmm.
Sabi gano'n sa Muslim, sa salitang ano, Muslim. Huwag niyo na dikitan yan. Alam niyo na may sakit yan eh. Alam niyo na sira.
<laughs> Hindi pwede yan.
Oh, layuan niyo na yan. Huwag niyo nang ano, pabayaan niyo na yan. Sabi ko, magandang ano talaga kako. Magandang ano to.
Oo, may mga pektos yun.
Oo. Oo, magandang ano to kako.
<laughs>
Kainin niya ang pagkain, tsaka niya ang tubig. Puro ganun lang. Naglalakad ako, ganun din. Eh kasi pare, magtatanong ka ng salitang Tagalog sa Cotabato City, mapapagkamalang ka. Di ba?
Oo.
Oo, naisip.
Tsaka pag may balitang ano, mahuhuli ka.
Oo. Tagalog ka.
May bigay ka.
Sasabi, tang ng Tagalog, nagagala rin sa Cotabato City.
Oo.
Oo, di ba? Sana buti niya, eh ngayon, hindi nila matanong, eh, pipi ako eh. Ah, ah, ah,
Ay, tay.
<laughs>
sanay ganun, ah.